Sa mga taga-Timog Kalakhang Maynila na nais tumungo ng Olongapo, ngunit sakay ang bus na may modelong Hyundai Universe at nais makatipid, oras ng sakyan ng kanilang fleet ng Inner Cities ng Victory Liner sa Pasay. Aalamin natin kung magkano ang pamasahe nito at gaano katagal abutin ang paglalakbay na ito. Ika-28 ng Abril taong 2024, sa ganap na 19 na minuto pagkatapos ng ikapitong oras, nandito ako sa terminal ng Victory Liner sa Pasay upang sakyan ang serbisyong Inner Cities patungo ng Olongapo na ang modelo nito ay Hyundai Universe Space Luxury, Hyundai Universe Supremacy. Ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 49 na pasahero, lagayan ng bagahe, cup holder, malamig na aircon, reading lights, digital na speeding meter, armrest, at reclinable na upuan. Sa ganap na 40 minuto pagkatapos ng ikapitong oras, nakaalis na ang bus na ito sa Pasay. Ang pamasahe nito ay ₱301 para sa regular na pasahero at ₱241 naman para sa nakadiskwento.
Bayan. Dua.
Paglipas lamang ng 16 na minuto, nakarating na sa Skyway Stage 3 ang bus na ito at mayroon pang isang hinto pagdating sa A. Bonifacio Avenue sa Lungsod Quezon. Ngunit hindi ko na ito kinuhanan ng video sa nabanggit na pook at sa halip, nagpahinga muna pagdating ng lungsod ng Maynila. Hanggang 40 minuto pang lumipas, nasa Pulilan, Bulacan na ang bus na ito upang makita ang Candaba Viaduct.
Ganun ba yun? Wala kang engineer. Trabaho ko sa Maynila, dati yung nagrarang ko ng Namatay ang amat ay isang pala. Tumatar. Dati yung kinagay na
Sa ganap na 53 minuto pagkatapos ng ikawalong oras, lumabas na ang bus na ito sa North Luzon Expressway at ang exit nito ay sa San Fernando, Pampanga.
kinama ko din na minsan. Sabay na lang ba daw eh? Ang nagkachon. Ni yung kinanang kapatid ni Ancho. Hindi pa kayo
Sa
Tapos sabi kinama ko power big sabay kami ko.
Ingat lang sir, baka biglang man kayo, no?
Sinikipan talaga nila. Oh. Nagigil lang talaga makata. Pero kasi ang pas dyan, oh.
Okay. San Fernando na po tayo ha, yung mga baba po. Sa mga maiiwan, pwede po tayo mag-CR. Bus number 803 po tayo ha.
Ma'am, charger.
Ang niya mawawala. So,
Pagdating ng Bolivar Lazatin, mayroon tayong hindi inaasahang kasabayan, ang Genesis Bus.
Kailan magwa 1 million?
Baka sa 2027 pa o hindi pa natin sigurado.
<laughs> Think positive lang, sir. Kumain ka sa ano, Pares ni Diwata.
Opo.
Oo, tapos dali mo sa biyahe.
Maraming kumakain doon kay Pares Diwata kahit madaling araw.
Mula terminal hanggang sa Pares ni Diwata, sir, maglakad ka. Bilangin mo kung ilang steps.
Sa bagay, nakatira kasi ako sa Taguig.
Medyo malapit lang kayo.
Opo.
Oo. Para maiba naman yung content mo. Nakakapo ka. Nakakaliwa ka, tapos bigla kang kakanan.
Oh, ayan oh.
Aga, cellphone mo yan. It's been a long time since I cried and left you out of the...
Sa pagkakaalam ko po, Ginoo, mga dalawang kumpanya lamang ng bus na bumabiyahe mula Metro Manila patungo ng Olongapo. Bukod sa Victory Liner, mayroon ding kalaban na sa Ulog Transit.
Oo, opo, tama po kayo dyan.
Sa pagkakaalam ko po, baka sa Cubao o PITX ako sasakay ng Saulog Transit.
Para masubukan nyo rin po yung biyahe nila.
Opo.
Tama po yan. Ay, mahaba po ng Santa Rita dyan, ha? Kulang pa sa briefing ni Mia yung mga yan.
Zero.
Ay, talaga.
Okay. Pupus ni sir, makikita ka niya.
Ay, oo.
Ah, ito si conductor ng ano, sabi niya.
Ay, oo. Makukontak na ako ng mga pinag-uutang-utangan ko. Talaba. At kaka-cellphone mo yan. Amazon River of Pampanga. Tapos ka maburit. Sana Olongapo pa yata.
Pagdating ng Lubao, Pampanga, nagkaroon ng mabagal na daloy ng trapiko dahil sa libing ng isang pumanaw.
Tulog. Ayoko nga. Wala akong barya. Yung buo na lang.
Hindi, kasi pagka ano dyan.
Mamaya mo i-edit yan. Libingan ng Eternal Peace.
Sakit tinabayad ko. Apay nga gastoy.
Tatlong araw. Oh, total, hatid lang naman, no, sa atin.
Sundo ka na lang. At least yun, sigurado na, pero Sabado kasi. Pati tuloy yung Biyernes mo, masisira.
Oo.
Kumuha ka na lang ng Zambales na biyahe ng Biyernes para hindi ka maobliga.
Pagdating ng Layak, nagkaroon na naman ng hindi inaasahang kasabayan at yun ay ang bus ng Victory Liner na mayroong modelong Hino na gawa ng Del Monte Motorworks.
Plaza.
Sabi ka rin.
Oo.
Talang ng plaza. Yung kay ano, kay sa
Sa loob.
oh, nandun sa kanya ano, at least kung kukunin niya lang doon, hindi mo naka-schedule doon sa Balayan, sabay mo naka-schedule dito.
Nagsimula na ang kalsadang pakurba sa dulo ng San Benito sa Dinalupihan at magtatapos pa pagdating ng gitna ng Old Cabalan sa Olongapo.
Ay, bisa.
Sa akin yun.
Ay, relax na. Tulog na. Mga 3 araw. Baka mapukaw ka. Ganun-ganun lang yun. Hindi ako nakita yun. Pero, may nakakuha sa akin sa Mindoro. Nakakuha sa may... Kung hindi nakakuha ng dalawang kami mamayang hapon pa na ito.
Hindi, ma'am, lalabas. Forestry now.
May kalapati ka dyan ah.
Ay, kalapati pala isa. Oo nga, nakalimutan ko. School lang po. Madali lang na. Ngayon mo na, mga dinner jay na. Okay.
Diferensya ko.
Para alam na alam na.
Umabot lamang ng 3 oras at 3 minuto ang isang biyaheng Inner Cities mula Pasay patungo ng Olongapo. Ngunit magdedepende pa rin ang tagal nito base sa bilang ng paghihinto ng bus at daloy ng trapiko. Sa susunod na bahagi, ako ay sumakay ng color-coded na mga jeepney mula sa lungsod na iyon. Ngunit malalaman natin kung anong ruta ako sumakay. Abangan sa susunod na bahagi.